Good afternoon po, ma'am. Pwede po ba magpalasik? Palasik o palaser?
LASIK, LASIK surgery.
LASIK.
Ay, yes po, pwede po. Pwede, and then ano, um, yan po yung ano, yung surgery na yung grado ng mata ay pwede niya ibalik sa sa twenty twenty.
Anong, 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 paano? Dati. Dati?
Opo, medyo may kamahalan lang siya. Pero mabilis lang po yan, parang nasa ten to fifteen minutes lang yung procedure. And then, kailangan mo lang magpahinga ng ilang days kasi kailangan nakapikit ka muna. And then, may parang three months, I'm, ang,
Ano yun, ma'am? Di, parang di, ba, kahit di, di ka na magsasalamin nun.
opo, babalik ko sa ano, twenty.
Eh, yung katulad yun sa inyo, ma'am, ganyan, pwede kayo magpali, eh, ano?
Pwede po.
Para,
Kaya lang yung grado ng mata ko hindi sobrang taas na kailangan ko mag-LASIK surgery.
meron bang, meron po ba tong specific na kung para sa ganung mata lang pwede magpal, ano, LASIK ba yun, ma'am?
May ano, may, parang may kinoconsider lang sila na level ng grado na kaya nilang, na, na operahan nila, gawin yung LASIK.
Mm, yung ganito, ma'am, mga magkano?
Then may ano pa siya, ito sir, oh, nakabukas talaga siya dito.
Mm.
Recuperation period of three months, LASIK. Ayan.
Mm. Sa mga aplikante yan, ma'am.
Opo, ito po yung ating ano, um, Health Service Physical Examination Manual.
Meron ba ganyan sa online, ma'am, para makita nila o wala? O sa atin lang?
Wala, oh, wala po.
Ah. Mm.
Sa amin lang po ito.